Yeah mga kadrox, good afternoon for to this video. At i-flex ko sa inyo yung motor natin na nabili natin nung March pa. Ang motor natin, ang Smash 115 2018 model guys. So i-flex kasi nung nakaraang mga araw, nagkaroon lang ako ng issue dahil namroblema ako, parang bitawan dahil na palagi akong may nakikitang kulang ba, may medyo ingay, tapos tumitirik pag nabasa sa ulan, pag dumadaan doon sa may <clears throat> tubigan doon, no? Tumitirik siya. Kaya reflex ko sa inyo, buti na lang eh nag-away kami ni Mrs. at ayaw niya nang ipabinta sa akin. So mahalin ko na siguro to at ito na yung naging motor. Kasi ayos naman ang performance niya kung sa takbuhan ng pag-usapan. So ito yun guys, Smash 2018 model, Black Edition. Alright guys, ito yung motor natin na binili lang natin nung nakaraang March. Update na natin ito. Nung nabili natin to, wala pa tong decals na ganito mga kadrox. Ayan. Wala pang decals na ganyan. Ako na ang nagkabit niyan, in-order lang natin sa Lazada. At ayan, para magka-itsura lang ng konti. So March ko rin na kabit yung sticker niyan mga kadrox. Tapos ang issue nito, ito, tingas. Tapos may panibagong issue, ito, lumuluwag kasi na loose stress, hindi ko pa binilhan ng kabitan ng side mirror. So ang ginawa ko, sinikipan ko lang ng kawad. Ito masikip, ito lang banda sa kanan ng ano. Tapos may biyak dito. Dinikitan ko na muna ng tape. Ayan. Tapos ang issue dati guys, kasi maingay ito. Nag-iingay. Ito. <clears throat> Ayan, naririnig niyo. <clears throat> Sabi naman ng magklaan ko, hindi sa makina. <clears throat> Suspicion niya sa timing chain. Timing chain daw. Tapos dati, ang suspicion ko sa loob ng tambutso, kaya kinakalkal ko ito. Pero wala na. Wala naman. <clears throat> May tunog konti lang. Hindi, vibrate lang dito guys. Yun po actual na andar niya. Oh. Pagka vibrate, kagaya niya, oh. Pero I'm pretty sure hindi yan ang sa makina. Pag binabirit lang.
So, nung nakaraan, bibinta ko sana ito. Kaso buti na lang, naisipan ko na hindi na kasi pinipigilan ako ni Mrs. Ito bago na rin itong upuan. Yung seat cover. Bago na rin. Ay, nandiyan si ate. Oo. Sama kami, San Pedro. Yan yung ating makina. <coughs> Pupunta daw ako ng San Pedro, di ba? Yun nga pala anak ko yung guys, oh. Bunso kong anak. May dalang e-bike na naka-topless. So yun po yung under niya ng ating Honda Suzuki 115 2018 model Suzuki Smash. Okay ba mga pakinggan yung under niya, mga problema kasi ako kung may problema pa sa makina, pero normal ba yan mga guys? Problema talaga ako. Yan. Ito po yung itsura ng ating motor. Yan. Hindi na po siya pansinin kasi uso na ngayon scooter na, pero pagdating naman sa takbuhan guys, hindi po siya nagpapaiwan. Sa mga 125 lang na engine, hindi po siya nagpapaiwan talaga. Matulin na matulin talaga siya guys. Dito nga pala tayo sa harapan ng bahay ng biyenan ko. Ayan po bahay ng biyenan ko. Ang amin naman doon sa likod, dito ang daan. Ayan. Ito harapan ng bahay. Nung nakaraang mga araw at saka kanina, namamatay siya pag nabasa. Kasi ito, kaikabit ko lang to kaninang umaga guys. In-order ko to sa Shopee. Wala kasi to dati, kaya laging nababasa yung ilalim ng engine. Pero ngayon, nilagyan ko rin ng hose dito para hindi na siya mamamatay. So far, tinakbo ko dun sa baha kasi laging may baha rito. Hindi na po siya namamatay. Buti na lang nakuha ko yung idea galing dun sa grupo kasi nag-post din ako sa member din kasi ako sa Suzuki 115 sa grupo sa Facebook, kaya doon ako nag-inquire kung ano magandang gawin. So panalo na ba to guys? Hindi ko na ba to ibinta? Hindi na siguro, no? Ayan. So ang daming maingay dito guys kasi maraming bata. <laughs> Yan. Yung bata.